Yan oh. Meron ng mga ano dito, marka. Ito na siguro yung magiging bagong bakod. Wasak. Tingnan natin. Ayan. Ang laki lalo na ano dito, ng entrance. Ayan. Yet di pa ayusin. Ayan. Isang lane pa lang ang naayos. Ito naman ang update natin mga kabayan. Rizal Park Redevelopment, Finance Road, Ermita, Maynila. Dahil mga ano dito mga bus. Ayan oh. Kabila. Tingnan natin kung saan na nakaabot yung bagong bakod. Parang na ano na to, oh, na bundle na yung mga ano, kuryente sa kanan. <laughs> Yung mga kariton pa, oh. Ayan, may mga vendors. Tingnan natin, banda dito. Ayan. Oh, ito. Na. Yun. Nandito na. Parang bumagal ang paggawa. Ayan. Mga hollow blocks pa lang dito. Tara. Ito mayroon ng pintura. Pero wala pa mga halaman. Ayan. Tutubig pala dito, oh. Ayan. Ito yung isang entrance. Tingnan pa natin doon. Iba naman ang design.
Namumulaklak pala tong mga halaman dito. Kulay puti. Ayan, tataas na. Ayan, pwede pa dito maglagay ng ano sa may gilid ng planting strip o ginawang tree line para malilim. Na Taft Avenue na. Halos ganito pa rin. Nakatigil lang ang ano dito, ang gawa. Ayan. Ganito pa rin halos. Ayan. Mga ano yan, mga sandblast finishing. January 30, 2026 pa makukumpleto lahat. Ito wala pa rin mga halaman. Yeah. Ganyan pa rin halos. Hindi pa nag-uumpisa dito. Pinakadulo. Ay luma. Pati yung sidewalk. Hindi na ito. Parang ano to ah. Inaayos tong ano ah. Parte na to ng Taft Avenue. Ayan, no. Pero ng concrete reblocking dito. Wasak-wasak yung ano dito eh, yung kalsada. Dahil basura. Ayan, hindi na siya napinturahan. Yung isang side lang pala. Ayan. Bago na to. Saan kaya aabot yan? Salamat. Ayan. Isang lane pa lang ang naayos. Ayan. Na, yung bakod. Wala na. Oh. Ayun na, gawa na pala.
Ayan, meron na. Ang laki lalo na ano dito, ng entrance. Ayan. Gedli. Yun pa. Ayusin. Ayan. Lalagay ng ano dito, ng harang. Ano kasi dito, patsi-patsi yung aspalto. Saka alon-alon. Ayan. Pagdating dito sa may kanto, ayan. Wasak-wasak yung bangketa. Hindi pantay-pantay. Ayan. Ito na, Kalaw Avenue na to. Dito yung lagi mapanghe. Ayan, mapanghe pa rin. Ginawang ano eh, no? CR. Ayan. Doon lang itong halos talaga na may mga gumagawa. Banda dito, wala. Ayan, naglagay ng ano, ng marker. Ayan, oh.
Nakalista ka na kahapon pa.
Sige. Para saan kaya to? Tingnan natin. Ayan. Dito may mga bakod. Ayan. Dahil mga estudyante, no? Yan, eh.
Meron ng mga ano dito, marka. Ito na siguro yung magiging bagong bakod.
Ano kaya, ipapantay na dun, ano, mga kabayan, yung bakod. Hanggang dito pa lang namarkahan. Ayan. Sabihin, aalisin na to. Ayan, hindi pa natin alam. Minarkahan pa lang nila. Ayan, merong kalsada dati dito. Sarado. Ayan, pwede maglagay ng mga puno. Tingnan nyo itong gilid na National Museum of Natural History, yung mga puno.
Isa pang kalsada dito. Ayan, entrance. Yan. Dito walang construction. Walang gumagawa. Ayan. Ang laki pa, no, ng eastern section. Ayan, may mga ano dun, mga bahay. Uli. Ayan, inaspaltuhan din tong Maria Orosa Street. Ayan. Pero medyo alon-alon. Yun. Lahat ng ano na, ng lanes. Asfalto. Abanda doon, wala pa. Ayan. Ayan. Gaganda talaga ang area ng Rizal Park. Bakbak na rin yung lumang bakod dito. Hindi yung bago. Nakaano na, nakausog na. Mas magaganda na yung mga ano eh, mga gilid, curve. Ayan. Wasak. Tingnan natin. Ayan. Mas moderno na tong bakod. Ayan. Bagong asfalto na. Ito hindi pa. Ito yung luma. Ayan. Ayan. Ganda rin ng mga ano, mga grills. Kasi di pa pwede pumunta dyan. Dito sira pa yung asfalto. Ayan.
Tingnan naman natin tong rebulto ni Lapu-Lapu. Ayan. Harap siya sa Roxas Boulevard. Ayan. Kulang pang ano doon, isa pa. Sa harapan. Ang ganda na. Pero hindi pa pwedeng puntahan, sarado pa. Ayan. Ayan, meron ng floodlight. Mababa lang pala. Tingnan natin. Ayan, naglagay ng mga ano din mga green na mga tarpaulin sa central section. Ito pa isang floodlight. Ang dami ng mga ano dito, mga vendors. May aso pa. Minsan wala, minsan meron. Tingnan natin, isa pang entrance. Ito gawa na. Ayan. Sobrang baba lang ng ano dito, ng bakod. Ayan. Hanggang doon. Tingnan pa natin doon. Ayan, merong ginawang kalsada. Ayan. Hindi natin alam kung hanggang saan yan. Tutuloy hanggang dito. Ayan. Pero hindi siya ano eh. Hindi siya pantay doon sa ano, sa kalsada. Meron na naman mga ano dito, street dwellers. Ayan, mga kariton. Hindi na lang talaga, binakuran na yan. Oh, meron na uli. Lusot natin dito. Ayan. Ano, may mga ano na, mga damo na. Ayun, inaayos na rin. Dito. Papuntang ano to, Finance Road. Ang ano dati nito, masukal. Ayan, ang ganda na. Ayan, mga ano doon, gazebo, pavilion. Ayan. Ayun. Ayan, ano doon, excavator.
Ano kaya, magkakaroon pa kaya ng isa pang entrance dito? Ano kayang gagawin pa dito redevelopment? Ayan. Wala na yung ano dito, yung building. Ayan. Thank you for watching po ulit, mga kabayan. Ayan, National Museum of Fine Arts.